Iimbestigahan ng Local Government Unit o LGU ng Tboli ang isinagawang Aquathlon event sa Lake Holon matapos umani ng reaksyon mula sa mga netizen sa social media. Batay sa ulat, 22 participants ang lumangoy sa lawa bilang bahagi ng aktibidad na inorganisa ng Holonman Organizing Team. Bagamat hindi ipinagbabawal ang paglangoy sa Lake Holon, ilang netizen ang nagpahayag ng pagkabahala dahil itinuturing itong protected area. Ayon sa LGU Tboli, magsasagawa sila ng imbestigasyon upang alamin kung nagkaroon ng kaukulang permit o koordinasyon bago isinagawa ang aktibidad. Ayon sa Holonman Organizing Team, layunin ng naturang aktibidad na mapalaganap ang kamalayan sa pangangalaga ng Lake Holon at hindi upang labagin o bastusin ang sagradong katangian nito. Sinabi ng grupo na sinunod nila ang mga lokal na alituntunin at environmental rules, nakipagtulungan sa lokal na komunidad at ipinatupad ang Leave No Trace policy upang matiyak na walang pinsala sa lawa at kapaligiran. Dagdag pa ng organizer, walang sino mang kumita mula sa aktibidad dahil ito ay isang dry run lamang at isinagawa ng may paggalang sa kalikasan at sa Tboli. Tiniyak ng grupo na bukas silang makipagdialogo sa pamahalaan, komunidad at mga IP leaders upang mapanatiling maayos ang mga susunod na aktibidad sa Lake Holon. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.